Welcome back sa ating channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakamahalagang balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Ngayong episode, pag-uusapan natin ang isang napaka-importante at makasaysayang development, ang pagbubukas ng bagong Forward Operating Base ng Armed Forces of the Philippines Northern Luzon Command o NOLCOM sa Mahatao, Batanes. Ito ang pinakaunang klase ng base sa lugar, at may dalawang malaking role: palakasin ang ating depensa sa hilagang bahagi ng bansa at tiyakin ang mabilis na disaster response sa isang probinsyang madalas tamaan ng bagyo. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Unang tanong, bakit nga ba Batanes ang napiling lokasyon para sa bagong base? Simple, strategic ang lokasyon ng Batanes. Ito ang pinakahilagang probinsya ng Pilipinas at pinakamalapit sa Taiwan. Dahil dito, nagsisilbi itong natural na frontline o sentinel ng ating bansa sa Hilaga. Sa pamamagitan ng Forward Operating Base, mas lalaki ang kakayahan ng AFP na mag-monitor ng maritime activities. Kaya kung may unusual movement ng barko, fishing vessel, o foreign presence sa Batanes Strait, mabilis na makaka-respond ang ating Navy at Marines. Bukod dito, ang Batanes ay tinatawag ding gateway papunta sa parehong West Philippine Sea at Philippine Sea. Ibig sabihin, kung may nangyayari sa South China Sea o may external security challenge, malapit at mabilis ang magiging tugon ng ating tropa. Para sa mga Ivatans, dagdag peace of mind ito, alam nilang may ready na depensa at tulong sakaling kailanganin. Noong August 28, 2025, formal nang binuksan ang base sa Mahatao, Batanes. Dinaluhan ito ng mga key officials mula sa military at local government. Nandoon si LT Gen. Fernil G. Buca, commander ng NOLCOM. Siya ang nag-emphasize na ang FOB ay hindi lang para sa depensa kundi para rin sa mabilisang disaster response. Present din si Vice Admiral Jose Maria Ambrosio Espeleta, ang Flag Officer in Command ng Philippine Navy. Siya ang nagbigay diin na malaking tulong ang base para palawakin ang maritime domain awareness. Kasama rin si Commodore Edward Ike Desagan mula sa Northern Luzon Naval Command, pati na rin si Governor Ronald Aguto Jr. ng Batanes at members ng NOLCOM Multi-Sector Governance Council.
Ang presence ng parehong military at civilian leadership sa inauguration ay simbolo ng partnership, ibig sabihin, hindi hiwalay ang base sa komunidad, kundi kabahagi ito ng kabuuang development at proteksyon para sa mga Ivatan. So ano ang aasahan natin mula sa bagong Forward Operating Base? Ang base ay magsisilbing home ng ilang Navy at Marine units. Isa sa pinaka-importanteng nakadeploy dito ay ang Marine Battalion Landing Team 10 o MBLT-10. Primary roles nila ay pag-monitor ng maritime activities sa paligid ng Batanes Strait at Karatig Dagat, pag-secure ng strategic waterways, lalo na't Batanes Strait ang dinadaanan ng international shipping at fishing vessels, pagbigay suporta sa interagency operations, gaya ng humanitarian missions, search and rescue, at disaster relief. Sa madaling salita, hindi lang sila panggiyera o pangdepensa, sila rin ay pang-rescue, pangtulong, at pangligtas sa oras ng sakuna. Ito ang interesting part, dual purpose ang FOB. Unang purpose, defense. Dahil sa location ng Batanes, malaking deterrent ito sa potential external threats. Ang presence ng Navy at Marines ay nagsisilbing reminder na hindi bakante ang hilagang frontier ng Pilipinas. Ikalawang purpose, Humanitarian Assistance and Disaster Response o HADR. Alam naman natin na ang Batanes ay isa sa mga madalas tamaan ng malalakas na bagyo. Dahil isolated ang probinsya, minsan mahirap magpadala ng tulong agad. Pero ngayon, dahil nandyan na ang base at may ready units on site, mas mabilis ang mobilization ng rescue at relief operations. Ayon kay LT Gen Buca, "The base strengthens our ability to defend the northern frontier, and at the same time ensures fast response to emergencies." Kung isasalin natin sa simple, doble ang benefit. May seguridad at may kasiguraduhan na hindi mapapabayaan ang mga tao sa panahon ng sakuna. Ngayon, ano ang magiging epekto ng base na ito, both sa Batanes at sa buong bansa? Para sa Batanes, mas secure ang komunidad. Alam ng mga residente na may tropa at assets na magbabantay sa kanila. Mas mabilis ang disaster response. Hindi na kailangan hintayin pa ang mga team mula Luzon, nasa isla na mismo ang tulong. May economic benefits. Ang presence ng military camp ay nagdadala ng dagdag na infrastructure at possible employment para sa locals. Para sa Pilipinas, palakas ng maritime domain awareness. Mas maaga nating mamomonitor kung may galaw ng ibang bansa sa ating northern waters. Deterrence factor. Kapag alam ng ibang bansa na may forward base tayo malapit sa Taiwan at Philippine Sea, mas iisipin nila bago gumawa ng provocation.
Improved interagency cooperation. Dahil nandyan na ang base, mas integrated ang military at local agencies para sa parehong defense at disaster response. Sa kabuuan, nagiging simbolo ito ng proactive strategy, hindi tayo naghihintay ng problema bago kumilos, kundi handa tayo bago pa man dumating ang banta o sakuna. Kung titignan natin sa mas malawak na perspektibo, ang pagbubukas ng FOB sa Mahatao, Batanes ay bahagi ng modernization at strategic repositioning ng AFP. Kasabay nito, may iba pang developments tulad ng joint exercises kasama ang allies, pagdating ng bagong naval assets, at pinalawak na maritime patrols. Batanes, bilang pinakamalapit sa Taiwan, ay nagiging mahalagang bahagi ng regional security architecture. Habang tumitindi ang mga isyo sa South China Sea at Indo-Pacific, malaking bagay na meron tayong foothold sa pinakahilagang dulo ng bansa. Ang mensahe, the Philippines is serious about both defense at disaster readiness. Hindi lang tayo nakatingin sa labas, kundi handa rin tayong protektahan ang ating sariling mamamayan. Mga kabansa, malinaw na ang bagong forward operating base sa Mahatao, Batanes ay hindi lang simpleng military camp. Ito ay sentinel ng bansa sa Hilaga, at sabay na lifeline ng mga Ivatan sa oras ng sakuna. Isa itong kombinasyon ng defense at humanitarian readiness, isang base na magbibigay ng seguridad at peace of mind sa parehong komunidad at sa buong Pilipinas. Sa panahon ngayon, kung saan both natural disasters at external threats ay bahagi ng ating realidad, malaking hakbang ito para sa mas matatag at resilient na bansa. Kung may natutunan kayo sa episode na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe para sa mas marami pang discussions tungkol sa defense, security, at maritime developments ng Pilipinas. Hanggang sa muli, stay informed and stay vigilant, mga kabansa.